Nakaw na. Okay, so nandito tayo ngayon sa Tim Hortons sa Canada pa rin at ito may panauhin tayo dito. <laughs> Yeah, ako natatawa na agad yung audience natin. May panauhin tayo dito na sila yung mga politikong tao dyan sa Pilipinas na nag-migrate sa Canada. So siguro para malaman lang talaga kung paano ba talaga ang buhay sa Canada. Pero di natin sure kung babalik pa sila sa politika dyan sa atin. So papakilala ko itong dalawang gentleman. Oh, wow. Ang kakisig pa rin. <laughs>
Makisig na lalaki.
Ayan, si Kuya Tony Latusa, si paring Jeff Guillermo. Ayan. Parang casual uh, ano lang tayo dito, ah, casual kwentuhan yan.
Magandang, magandang, magandang ah, gabi po. Gabi na dito sa
Yun.
Gabi na.
Canada.
Yeah.
Mag ah, six thirty, ah, seven thirty na ng gabi.
Gabi na, may araw.
seven thirty ng gabi, no?
<laughs>
Uh, napadayo din sa Tim Horton at ah, kwentuhan lang.
Kwentuhan.
Nakaka bor, nakakaboryong naman sa bahay.
<laughs> Yeah.
Pag minsan eh, wala ring magawa.
So, ito lang gawain natin, no? Pagka wala eh. Pagka labas ng trabaho, wala.
After work. Tapos ang ano,
Talagang, kaya pagka wala kang mga kaibigan dito, wala rin eh, no?
one week ah, trabaho. Wala.
Si parang Jeff, anong kailan ka ba dumating dito? One year na, no?
Ah, last February two, last year.
Oh.
February two, kami nga mag-ama.
So,
Ah, tagal din naghintay. Siguro almost ah, six years na ah, malaki.
siyempre, laki ng pagbabago, no? Dahil from, siyempre, nagpolitika ka, di ba?
Um, mm, isipin mo yung umalis si Missus Eh, two thousand twelve. Mga elementary pa yung mga bata. Nung makapunta kami dito, ano na, graduate na ng grade ten.
Oh, binata na talaga, no?
Nag-grade ten na.
Kaya nga. So, siyempre, sa una, yung, yung transition, yung pag-a-adjust talaga.
Kaya, mahirap, nag-adjust. Adjust.
Unang-una sa trabaho, siyempre, sanay tayo sa Pinas ng, siyempre, nasa politika, di ba? Iba, iba talaga kilos eh.
Oo, mm, iba, iba. Iba, ma- maninib.
Pero enjoy naman, enjoy naman ang buhay.
Ayos, ay nung titingnan, ano, na-adapt ko na yung kultura dito.
Mm.
Yan.
Tsaka huwag ka lang mamimili ng work, eh, ano, huwag mong isipin ano, basta para sa pamilya.
Trabaho, oo. Oh, talagang gano'n sa una. Oh. Kaya nga. Ayun. Ah, yeah.
Punta kayo dito sa Canada at ah, masarap dito, may peace of mind.
Oo.
Yun, yun nga.
Yan, oo.
Sige, Kuya Tony, kailan ka ba dumating dito?
Uh, dumating ako dito ay July, July,
Parang twenty fourteen, twenty fifteen, ano?
no, July, ay, January, January twenty-four, two thousand thirteen.
Ah, so, oh, eleven years na rin, ah.
eleven years na.
Oo, konsehal pa ako noon eh.
Hmm.
Kasama pa kami niyan.
Umalis ako.
Oh. Ito si Kuya Tony, Ang malupit dito, parang nak- may pwesto ka pa nung umalis ka doon sa atin, di ba?
Oo.
As konsehal ka pa rin ng bayan.
Uh, uh, nag, uh, hindi, nag-ano na ako, nag, uh,
Paano yung ganun? Resign?
resign.
Resign.
Ah, resign yung ganun.
Pwede ka namang mag-absence of leave, kaya lang, nagdesisyon na rin ako mag-resign.
For good na.
For good na.
Mm.
Sayang.
Kala ko kasi dito sa Canada, pagdating ko dito, boss din ako.
Mm.
Yung pala, magtatrabaho.
<laughs> Yun pala. <laughs> So, hataw din.
Hataw din.
So, malaking pagbabago, ano, ang ginawa ninyo.
Oo, bago ako naka-adjust eh, almost a year siguro. Kasi nga, hindi naman, alam ni Jeff ang buhay ko doon, na
Oo.
Okay ba, bata?
hindi naman ako mayaman, hindi naman mahirap, eh wala akong trabaho, eh, ako'y kumikita.
Nakikita ko.
Madali ang pagkita.
Doon sa atin.
Oo. Kasi supervisor ako ng security guard almost thirty-two years. And at the same time, eh, ako'y konsehal ng bayan.
Mm. Pero ang tanong, hindi ba kayo nagsisi nung nagpunta kayo ng Canada?
Mm-mm. Anong unang buwan? Nung unang buwan hanggang anim na buwan, ay talagang naubos yung mga baso doon.
Nagsisi.
Ipina-, talagang ibinabato ko yung mga baso.
Ah, nagliliparan.
Sabi ko ay, ala, eh, ba't ako pinapunta dito? Ako'y papapagtrabahuhin. Eh, nung magtagal, eh di naka-adjust na rin at uh, napag-aralan na rin ang Canada.
Ah, yun ang maganda. Ganyan naman tayo, madali naman tayo maka-cope up dun eh, maka-adjust sa ano, kung saan man tayo nandoon.
Ganun lang. Siyempre, nahirati ka talaga ng wala namang ginagawa. Parang si Jeff.
Hmm.
Ako, sabi ko nga, walang maniwala sa akin. Ako eh, nadoon eh, kumikita ng halos ganun din eh.
Tama.
Eh, naging maluwal ang trabaho natin eh. Kaya,
Ayun. Kaya si
Minsan talaga, sa unang sabak, talaga magsisisi kayo, di ba?
<laughs> nagsisi talaga.
<laughs> Oo nga eh.
Pero okay na rin naman. May peace of mind nga dito.
Mm. Ayun ang number one dito sa Canada, peace of mind.
Oo.
Kahit iwanan mo yung bahay mo bukas, bukas, walang mawawala.
Oo nga. Yun ang pansin ko dito. Walang ano, walang mga gate.
Wala.
<laughs>
Walang ano, walang gwardiya. Ang gwardiya pa, walang baril.
At saka kahit malaglagan ka ng gamit ng ano, talagang babalik sa iyo.
Mm. Ito, cellphone.
Walang cellphone.
Iwan ko nga doon kanina.
Ah, kahit iwanan lang sa mesa, di ba?
Oo, wala.
Ayan, yan ang mga kwento ng aming mga kaibigan dito.
Disiplinado dito.
Ayan.
Ah, lahat. Pati pag...
Sa driving, yan ang experience ko.
Anong
<laughs> Puro.
<laughs>
na-experience, anong na-experience driving?
Oh, siyempre, sa atin, malwa ng ano eh, ba- bara-bara ang ano eh. Hindi exam.
Ilang kang beses sa nag...
Isang beses sa uh, dalawa, padadalawang take ako. Makadalawa.
Dalawang take?
O sa actual.
Hindi, sa ano, sa...
Sa una, sa learners.
Sa learner.
Padalawa rin.
Dalawa.
Nag-review kami sa online ng mga bata. Di ano, tawanan niya kami. Di may nag sabi ko dito online. O review kami. Oh, basic lang. Sabi ng aming mga, basic lang daddy yan. Exam kami mag-ama. Kami tatlo.
Mm.
Yung panganay ko hindi may exam eh.
Ay, ayun pala, di sa computer. Pag-exam, tumagal pa ako, yung dalawa, saglit lang. Wala dun sa nireview namin sa online, wala yung in-exam. O di, kwan. Yung pala, pag kinaka-straight ng anim na mali, uh, automatic,
Shut down na.
Laglag na, oo.
mag-i-stop na yung shutdown na yung computer.
Oo, shut down na.
Ay di, nakatagal naman ako. twenty-four, twenty-five items ata yung ganun. Tapos tumagal din, bago ako naging anim na mali, ayun, wala, lagpak.
Pero alam nyo ba, may kwento rito, labing pitong beses nag-exam. Pang labing walo saka nakapasa.
Mm-mm.
<laughs> Hindi, hindi tumigil eh. Siyempre, kailangan,
Ang daming pera noon.
Ah, madami.
oh, daming iubos.
Ay, mahal din ang ano eh. Nasa magkano nga ba yung ano?
At saka, yun talaga ang kailangan dito. Pag hindi ka nagda-drive, ay wala. Mahihirapan talaga magtrabaho. Kaya talagang sisikapin makapag-drive, di ba?
Oo, hindi pwedeng walang sasakyan. Yun lang ano dito.
Pero si Kuya Tony yata, parang dumayo ka pa ng ibang bayan eh. Doon ka nag, nag-road test.
No, doon ako nag-road test sa ano.
<laughs>
Kasi, kasi nga dito, apat ang kalsada. Pag nag-change lane, nahirapan.
Hmm, mahirap na.
Nagpunta ko sa Fort Saskatchewan. Two lane lang.
Kaya madaling pumasa doon.
<laughs>
Yun.
Madali.
Sabi ko, pasa, pasa ka talaga doon.
Yun, ah, yo, so magandang info yon. Pagka magro-road test kayo, ano bang tawag doon? Ah, yun nga. Doon kayo, kung kayo nakatira sa Sherwood Park, Alberta, doon kayo sa bayan na mas maliit-liit para sa ganon, mas madaling pumasa sa driving.
<laughs> Maliit-liit. Mas madali doon.
Yan.
Kaya lang, inilipat na rin yung registry sa highway eh.
Hmm?
Inilipat na rin nila. Oh. Ay dati nung umexam ako, nung mag, uh, road test ako, nandun doon sa bahay, nasa sa bayan yung ano, yung registry. Kaya talagang inay-anay ang takbo mo.
Pero tanong ko, saan kayo magre-retire? Dito o sa Pilipinas? Sa, tama, sa Pilipinas?
Mm, six months, six months na lang ako ngayon.
Ah, yun, balikan na. Tama. Pag winter,
Kasi yung bakasyon ka ngayon, five months na ako doon.
pag winter dito, punta Pinas.
Hindi, pag winter dito, dito ako.
Hmm.
Kasi need ako ng family na mag-drive pagka winter, winter.
Ah, sabagay.
Kasi hindi nila kayang mag-drive lagi ng winter. So ako ang pinapapagmaneho.
Pero simula nung dumating kayo rito, ilan na yung napagtrabahuhan nyo?
Alam ko, <laughs> napakadami na.
Kumpanya.
Madami ka na ka? Madami na.
Saksaka ako, nung ako dumating dito pinakamaraming pinagtrabahuhan.
Natagal ka ng ilang buwan kada trabaho mo?
Alay, merong isang oras eh, nauwi na ako. <laughs> Ano ka buwan?
<laughs> Yun ang kagandahan dito, marami tayong option.
Madali makakuha, no?
Isang oras.
Kaya lang,
So, pagka first day pa lang at di mo nagustuhan, sibat agad.
Alay, uwi ka na.
<laughs>
Nag-apply ako doon sa ano, sa gawaan ng, sa bakery. Yung, ah, hindi, di yung sa ano, yung mga cake.
Tabs. Ah, sa Wow Factory.
ah, sa, wow.
Oh, wow, factory, di. Eto, magandang kwento. Putang na, pagdating ko doon, sabi sa akin eh, oh, magandang iyong ano, ganito kaya, no, nag-bakery ka pala. Oh, sige po. Start. Putang na pagpasok ko doon sa lilinisin ko, walang yung isang, isang cubicle na dami-dami yung, pinang, yung mga plantsa.
<laughs> Oo. Iniwan nyo na.
Ay, na, ay, na, eksakto namang nung ako'y papag-uniformehin, ay magbe-break.
Pagka-break ko, hindi na ako nag-break, ako umuwi na.
Hindi ka nagsabi?
<laughs> Hindi na ako nagsabi, kakayo ko na. <laughs>
Yun, yun ang mga magandang kwento rito sa Canada, yung mga gano'n, pagdating sa trabaho.
Ah.
Meron gano'n din ako. May naranasan din ako, dalawang oras lang.
Hmm, sa, kung nga isang oras lang talaga.
Yung sa, sa ako doon, yung sa, ah, yung Japanese eh, Ido.
Totoo yun. Ah, sa Edo.
Nasa Ido.
Eh, wala stick naman, di, siyempre lutuan yan eh. Ang init.
Mainit nga talaga yun.
Nagpaalam ako, sabi ko, ang init masyado rito sa kitchen niyo, sabi nung may-ari. Saan ka nakakita ng kitchen na malamig? <laughs> Sabi sa akin gano'n.
Yung hapon, yung malaki.
Oh, yung hapon na ma- malaki, oo, oh, si Kwan, kanya yun.
Yung malaki. Uh, kanya yun eh.
Sabi sa akin, saan ka ba nakakita ng kitchen na malamig?
Hmm. Nag-E L M O yun nung dati. L M L M O.
Oh, yun, umalis ako. Ganun din, dalawang oras lang.
Yung nasa mall?
Pero ang
Hindi.
Hindi, hindi, dito sa may Y Road pa.
unang-unang, ang unang-unang trabaho ko dito, sa Sobeys.
Hmm.
Yun ang first, oh, first job ko yang Sobeys.
Ah, nag-service ka rin pala.
Pagdating ko dito, sabi ng asawa ko, abay, hindi naman po pwede dito yung katulad sa Pilipinas na iki may assistant lagi. Dito magtatrabaho.
Yeah. Ah.
Di yan eh, sa pinakamalapit dahil wala pa akong sasakyan eh. Meron sasakyan kami isa, ay di ginagamit niya. Walking distance lang naman sa amin.
Malapit lang Sobeys sa inyo.
Pagdating ko doon, di tanggap agad. In orientation ako, isang oras kalahati. Pagkatapos sabi sa akin, mag-start ka na bukas. Ibinigay na yung susi, opening ka.
<laughs>
Agap.
Tang ina, sabi ko, ano ko naman ang ano. Kaya ako magtitinda, hindi naman ako maalam. Hindi, coins nga, hindi ko alam ang coins.
Yeah.
Kung anong klase ng coins, hindi malaki pinakita
<laughs>
Oh, oh, yung mga itsura kung anong tawag doon.
ang mga coins. Kung ano itsura.
Pag-aaralan mo kusa eh, di ba?
Oo, edi, ano, start ako bukas. Abay, nabuksan nga eh, nang pagpasok ko eh. Bukas, sabi ko, pinagtiwala agad sa akin na rin.
Mm. Yun ang maganda rito eh, basta napagtiwalaan ka naman ng management, talagang lahat naman ibibigay yan.
Punta ako, pasok ako. Hmm. Nako, ito na nga.
Oo.
Ang dami palang nakain doon, nagkakape sa patio. Sa umaga. Ay, ako nagkakahera. Ako kahero.
Mm.
Ay, minsan hindi pila. Ako, putang na, hindi naman ako magkaintindi. At yung gano'n, hindi ko maalam magsusundot ng putang ina. Eh. Ay, isang oras kalahati kang itinirene.
Oo, nakakalito rin.
Ay, sabi ko nga nung ano eh, ang order sa akin ata ay medium na ibigay ko yung large. Sabi sa akin eh, hindi naman ito yung order ko ay ganito.
Wow.
Ayoko yung nalito. Sabi ko, alay, hiling na ho yan.
<laughs> Sa inyo,
<laughs> Tawad na ho. Sa what?
sa inyo na.
<laughs> Sabi ng puti, what? <laughs> Ay, sabi, sorry, sorry, sorry. That's for you. Sabi ko. <laughs> Ay, pagkakagulo ng puta. Yun ang una kong trabaho sa base.
Nakakalito.
Masaya, masaya rito sa Canada talaga.
Mm.
Maraming mga samot-sari, samot-samong mga kwento, samot-sari.
Dami.
At Yan, bagamat kami hindi nga sanay sa mga ganitong klaseng trabaho na sa una siyempre mabibigat talaga eh.
Ay, nako. Oo.
Oo.
Labor job talaga sa una. Pero mamahalin mo na rin talaga eh dahil
Pero ang pinakamaganda kong trabaho,
Oo.
nandito na tayo.
pinakamaganda kong trabaho talaga, doon ako tumagal ng napakatagal, sa G M C.
Ah, sa car dealer.
Oo, oo. Ako ay tumagal doon ng almost four years. Doon ako nagtagal eh. Kasi nga, bihis ka.
Ay, maganda.
At at the same time, na malinis.
Saka malinis ano.
Eh, ano ako eh, yung shuttle driver ako eh.
Ah,
Magaan.
Nagsya, oo, bihis ka talaga.
magaan.
Hindi ka po pwedeng hindi bihis.
Ayun ang maganda.
Gawa ng, ay, ihatid mo mga customer eh.
Oo, presentable lang ano.
Presentable ka talaga doon. Kaya ako nagtagal doon. Akala ko doon na nga ako magre-retire, kaso umuwi ako ng Pilipinas, bumagyo ng napakalakas.
Oo.
So,
Di ba bumagyo ng, ano, tanggal yung bubong ko, yung lumang bahay, natanggal si
Oo, noon.
so hindi agad kayo nakabalik.
bubong. Ay, naka, umabot ako ng four months, pinagawa ko na yon. Kaya iniatras ko ng malayo yung bahay. Ah.
Ah, kaya pala inano mo na ano.
Oo. Biniyadan ko yung lote sa likod. Binili ko na sa mga kuya rooming. Then, iniatras ko ng malayo.
Hmm. So, kuya, anong ma mapapayo niyo sa mga mag-a-apply dito? Mga worker man lang, contract worker o kaya immigrant.
Ah, ay ganito na lang, pagdating, ang aking uh, advice sa inyo, pagdating nyo dito, eh, patient talaga.
Anong may papayo niyo? Yun, number one nga talaga, patient.
Number one kasi yung pagiging mahinahon.
At saka huwag magliliparan yung mga baso at mga ano.
O, aalisin yung ugaling, ugali doon sa Pilipinas na medyo bargasin. Uh, eh, talaga hindi magkakaigi dito. Talagang, ay ako nga, ay, naglalakad sa kalye. Eh, nung unang linggo ko dito, ay titikitan ako. Sabi ko, hindi naman ako sasakyan eh. Ba't ako titikitan ng pulis?
Bakit?
Ay, ako nalakad sa ano eh, sa may
Hinuhuli kayo.
Ah, hindi doon sa ano,
tabi ng kalsada.
Wala sa pedestrian lane.
Wala sa pedestrian.
pedestrian.
Eh, ako nahabol ng pulis. So, ta- titikitan ako.
Titikitan daw kayo.
<laughs> Sabi ko, kailan ka ba dito? Sabi ko, kakadating ko lang po, isang linggo lang do, dito, sa, Tag- sa English, sa Tagalog. Okay, okay. Ay, kinumpyuter din ang pangalan ko. <laughs>
<laughs> Ibig sabihin eh.
Buti may,
Winarningan din ako eh.
buti may dala kayo I D.
Oh, meron naman. Di sabi nga ni, ni Missus Eh, magdadala ka ng I D, tigay pag ay ako'y gala ng gala nga agad.
Lagi dadal.
Yun, uh, masarap dito sa Canada.
Oo, pagka
Promise. Talagang uh, mawiwili kayo dito. Saka unang-una, yung mga benepisyo sa ano sa pamilya, sa sarili mo.
pamilya na. Pamilya, oo, tama.
Awa ng Diyos, nagkaroon na rin ako ng pension. Sa ngayon, na
Pero balak mo pa bumalik ng politika sa Pinas, ha?
ah, eh, dubling isip ang aking gagawin. Tama nang tumulong siguro kung kakayahin dahil Medyo seventy years old na ako, although gwapo pa.
Ah.
Yeah.
<laughs> Yun lamang.
Eh, eh, ano, walang magagawa
Yun ang the best daw.
<laughs>
eh.
Kuya, may isa-shoutout ka ba mga taga San Antonio? Mga press.
Nga mga taga San Antonio, lalong la, oo, lalong lalo na sa nakaupo naming mayor diyan, kay Ariel, ah, Ariel, ah, Mayor Ariel Wagan, sa kanyang ah, Vice Mayor at sa kanyang mga konsihal.
Shoutout niyo yung mga presyo.
Magandang magandang ah, umaga sa inyong lahat diyan. Pagpalain kayo ng Panginoon Diyos. At ang aking idol na si paring Manong Castilla, talagang ah, idol kita.
The best.
You're the best.
Yeah, you're the man.
Yan, huwag kang, ah, huwag kang mawawala sa aming piling.
Yun! Yun the best doon.
<laughs> Dahil napakahalaga ka namin.
Sa lahat.
<laughs> Alam mo na.
Napakahalaga ka sa aming buhay.
Yun.
Yung aking bahay wala pang pintura. <laughs>
At yung akin din, hindi pa tapos. Sabi naman ni Manong, huwag kang mag-alala, ipapatapos ko yung bahay mo. Ako naman ito nahihiya rin.
Si Manong pala maging magandang kaibigan.
So, yeah.
Pag ako mga...
Hindi, lahat sila magandang kaibigan. At tayo na may magaling din kay, maganda rin kaibigan.
Ah,
So, kaya nagugustuhan din nila tayo.
galing naman
Yun, yun ang the best doon.
Hindi, hindi tayo nang-aabuso.
makasama si Manong. Iba.
Kaya, good luck na lang sa pag-uwi ko diyan.
<laughs>
Bantayan ninyo ako, May twenty-three na hindi dyan ako.
Ayun. <laughs> Oh, yeah, sige, Kuya Tony ah.
Mm, mm.
Yan si Konsihal Tony Latusa. Parang Jeff naman, ikaw, anong may anong advice mo naman, yung mga tips mo sa mga gusto mag ah, migrate sa Canada, yung mga nagpaplano pa lang, ano ba pwede mong i-advise sa kanila?
Um, kailangan maging buong loob, matatag. Ba, maging matatag kayo habang kayo dumating dito.
Yun, ang the
Tsaka huwag kayo maiinip. At darating din ang swerte sa buhay niyo pagdating niyo dito.
<laughs> Ang tama, oo, tama. Sa una talaga medyo mahirap-hirapan.
Sa una, mangangapa ka pa.
Oo, mga nga lang talaga.
Pero as the day goes by, ayan, ano mo, ma-adapt mo na yung ano, culture.
Mhm.
Oh.
Yun, that's great. Ah. Ito mga gentleman ko mga kaibigan dito sa Canada. So, pare, baka may isa shoutout ka.
Shout out sa aming ah, pamilya, Pilyerba, Gomez. Sa aming mga kaibigan dyan sa San Antonio. Mga kumparehan. Shout out sa inyo lahat dyan.
Okay, yan. Ayos. Ito, ganitong ginagawa namin dito. Medyo naiinip kami. So, vlog-vlog lang kami ng konti. At, um, okay, uh, doon po sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating channel, PinoyCAN T V, libreng-libre naman po yan. Walang bayad na mag-subscribe. Nasa ganun ay masuportahan din niyo po ang aming uh, PinoyCAN T V channel. Ayan. Okay, so hanggang sa muli. Magbabalik po kami sa mga darating pang mga araw, sa mga makabuluhang vlog pa rin po.
Ah, mas maganda siguro, partner, ipakita mo yung kagandahan ng Canada isang araw.
Okay lang. Yun.
Oo.
Tama, tama.
Ikot-ikutin mo siya pagka na ano, para maengganyo talaga yung ano, mapapunta sila dito.
Ikot tayo dito.
Sa tahi, ano dito, sa Sherwood Park.
Ayos. Oh, yeah, sige. Habang kami nagkakape-kape rito. Okay, thank you very much for watching.
Mm.
Thank you. Have a good day.
Bye-bye.